Yung mga tropa, ito yung mga price list nila. Naka, naka sixty percent off. Ayan, tingnan natin. one to eighty. Tingnan natin. Bandang dulo, sixty percent off. Ayan mga tropa, sixty off. Magkano lang? five hundred fifty. Tapos six hundred eighty. Magkano mga tropa? Naka sixty percent off. two hundred seventy na lang oh. Makuha mo ng ano to. Nasa two hundred na lang. May tawad pa tropa to. Ito yung mga, mga sapatos na naka sixty percent oh. Dami pang pipilian mga tropa. Tingnan nyo naman oh. Nandito pa yung lining oh. six hundred, eight hundred eighty. Tapos di siya ng fifty percent. Ayan. Dami pa pipilian mga tropa. Katulad nito, Nike. Mga trip nyo pang bata o pang regalo nyo mga tropa oh. eight hundred eighty lang. Let's go.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Mga tropa, dito tayo ngayon sa Anonas L R T. Ah, tropa yung location niya, no? L R T Anonas lang yan. Pagbaba nyo, okay okay na yan. Tapos, uh, Anson Depart, ah, Anson Department Store. Ah, update natin yung ukay-ukay dito sa bandang dulo. Ayan, na nag-new arrival sila ng mga garments dito, katropa. T-shirt two hundred. Tara, tayo sa dulo. Tayo sa dulo, katropa. New arrival. Yung mga tropa, new arrival sila ngayon ng garments sa'yo. Mga daming garments dito mga tropa, baka trip nyo. Ngayon, pupuntahan muna natin yung ukay-ukay shoes bandang dulo. Tingnan natin kung anong meron. Daming people na bumibili dito mga tropa. Oh, nakasilyata sila ngayon. Ayun oh, mga sapatos dito, pangarabas nyo. Oh, dami oh. Tingnan natin yung Chinese kung ano. Yun! sixty percent off shoes. Wow mga tropa, tingnan nyo mga sapatos dito. Pangarabas, pwedeng pwede to. Halagang ano na to, six hundred eighty. Tapos naka sixty percent off. Wow, dito tayo sa banda gilid tropa oh. Ito yung mga sixty percent off mga tropang mga sapatos. So baka matipuan nyo. Ayan oh, na naghanap ng na murang sapatos yan, naka sixty percent na. Oh, nandito pa yung Reebok oh. Size eleven, hindi pa nakuha. Tapos dito, Jordan na Nike Air, nandito pa. Wow mga tropa, tulungan nyo ako mag-fix dito. Hanggang
Ito tropa, unahin natin. Naka sixty percent off. Uh, New Balance. Ayun, yan ang presyo natin mga tropa. one to eighty. Tapos naka sixty percent. Kasi madumi lang swilas nito katropa. Goods pa to na New Balance oh. Tingnan natin size. eight point five. Yun. Goods pa mga tropa, pangharabas nyo. New Balance.
one two eighty, less siya ng sixty percent. Eh, magkano na mga tropa to? New Balance.
Yun o, nandito pa yung lining na Ukay Shoes mga tropa, hindi pa nakuha. Naka sixty percent off. Magkano lang to? Mura lang mga tropa to. Madulas na yung swilas, lining. eight hundred eighty lang. Tapos less siya ng sixty percent off. Makuha mo lang ng ano to mga tropa, three hundred plus. Kaso hindi natin makikita yung size nito. Sinukat nito mga tropa, medyo maluwag sa akin. Mga size nine point five mga tropa siguro to. O, eight hundred eighty lang, huli siya ng sixty percent off. Wow. Yun, nandito pa yung Nike sa mga tropa na pang ano, pang boxing oh. Oh, ang ganda ng ilalim po. Yun oh. Sulit pang ilalim to oh. Naka sixty percent nandito pa. Magkano ang presyo nito? one eight eighty. O, one eight eighty. Tapos less siya ng ano katropa, sixty percent off. Ayun na issue na katropa oh. Natanggal lang yung size natin ito. Tinignan ko kanina sa loob, ano, nine point five mga tropa oh. Baka trip nyo to. Ayan, Nike Zoom na pang boxing. Pwede rin pang forma to. Mga rabas, Nike Zoom na pang boxing. Ito, tingnan natin yung ano to, Adidas na. Wow, I can't win mga tropa, Adidas oh. Solid po. Goods pa ilalim oh. Pero yung one five eighty, less siya ng sixty percent off. Baka trip nyo mga tropa to. Ma mahilig yan sa Adidas oh. Adidas lover, tingnan natin size. Ayan size, nine point five. U S. Yan mga tropa, U S nine point five oh. Naka sixty percent na. Nandito pa yung Adidas na Quintint. Presyong one five eighty. Less siya ng sixty percent off.
O tropa, tingnan natin to. Air Jordan. Kaso ito lang yung ano nga tropa oh. Ipo, may gasgas na yung ano nito. Tapos ang ganda pa ng ilalim oh. Presyong one five eighty. Tapos less siya ng sixty percent off. Eh magkano lang ang tropa ito? Ganito, silver. Tingnan natin size, kaso hindi natin makita yung size nito. Medyo maliit eh. Siguro mga seven, seven point five eight mga tropa to. Pwede na ito mga rabas oh. Ganda pa ng ilalim. Goods pa. Yun, dito pa yung Reebok mga tropa oh. Kaso medyo mal malaki. Yung tatak nito, Reebok o ano. Ayan mga tropa oh, one five eighty. Goods pa ilalim ito oh. Kaso medyo malaki siguro to. Tingnan natin size, size eleven, size ten, mga ganun.
O, size eleven nga. O, size eleven katropa oh. Reebok. Baka trip nyo katropa oh. Naka sixty percent na to. Madungis na yung gilid nito katropa. Pag nalaban nyo to, okay na to. Presyong one five eighty lang. Hindi siya ng sixty percent off.
Ito tropa, tingnan natin na dito pa yung Ultra Boost na Adidas oh. Ah, kaso lang ano lang tropa, nadilaw na yung mga gilid nito. Ayan presyo natin oh. eight hundred eighty siya ng sixty percent off. Ito na issue katropa. Swilas, medyo gasgas na. Tingnan natin size. Ayan, yung size natin U S eight point five mga tropa. Ba, pwede na itong pangarabas nyo. Naka sixty percent off na. Adidas na Ultra Boost, eight hundred eighty lang. Less siya ng sixty percent off. Ito tropa, Adidas na ano to? Adidas na Ultra Boost. Oh, yun mga tropa. Oh, goods pa to. Pangarabas nyo. Goods pa ilalim. Kunting galos. Ayun ang presyo, one to eighty mga tropa to. Tapos less siya ng sixty percent. Yun mga tropa, yung issue lang oh. May biyak lang sa gilid mga tropa. Pwede na to pangarabas nyo. Kaso walang insole mga tropa. Walang ano din, walang size din. Siguro mga size nito mga nine point five or eight point five mga tropa. Oh. Ang ganda nito oh. Ang ganda ng cord nito oh. Adidas na Ultra Boost. Ito nandito pa yung Adidas na Daddy Shoes oh. Hindi pa nakuha. Naka sixty percent off na. Yan na yung mga tropa. Kunting dilawan lang yung gilid nito. Yan presyo natin, one three eighty. Goods pa ilalim oh. Tapos less siya ng sixty percent off. Ayan ang size natin, made in China. U S size eight mga tropa oh. Wow, ganda nito. Ito lang yung mga tropa kung marunong kayo mag ano ng ano nito. Jet Boss. Wow mga tropa, Adidas na pang daddy shoes. Goods pa ilalim. Ganda nito mga tropa oh.
Mga tropa oh, nandito pa yung inanap nyo na Caterpillar. Wow. Ang ganda nito. Gwapo pa na ilalim oh. Naka sixty percent nandito pa rin. Kaso medyo ano to eh, medyo maliit na katropa. Kaya hindi siguro nakuha to. Ayan oh, U S six yun. Maliit nga tropa. Pero gwapo to no. Sa maliit na paa dyan, size six. Baka ito hinahanap nyo no. Caterpillar, naka sixty percent off. Ito yung partner nyo. Wow, gwapo pa rin ilalim. Solid na solid mga tropa. Parang new arrival ah. Yung mga tropa oh. Air Force One oh. Wow. Kaso medyo maliit lang mga tropa oh. Pang bata.
Goods pa ilalim ito oh. Kaso medyo medyo mahal. Ah, mura lang pala oh. one thousand eighty. Tapos less siya ng sixty percent off. Ganda nito tropa, tayo pa oh. Kaso maliit lang to. Ganda nito sa ano, pang forma oh. Mga rabas, pwedeng pwede ito. Hindi natin makita yung size nito. Nandun pa yung regular insole oh. Kaso pang maliit lang. Presyo one thousand eighty. Less siya ng sixty percent. Nike Air Force One. Ito tropa, Nike oh. Kulay blue. Dark blue. Wow, ganda nito. Ang gaano. Nandito pa tropa. Ito lang is ano nyo. Issue no. Naka sixty percent na tropa to. one two eighty. Tapos less siya ng sixty percent off. Yan. Dikit na yung kulang dito tropa. Kaso medyo malaki ito eh. Yung size nito. Yun. U S ten point five mga tropa. Ito lang issue no. Dikit lang mga tropa. Pero good siyang gaano. Ito pa, tingnan natin to. Anong sapatos to? Nike? Oh, ito pang ganda nito. Pang bata lang. Mas maliit lang to siguro. eight hundred eighty lang siya. Oh. Tapos less siya ng sixty percent off. Ganda nito. Tayo pa oh. Orange na orange yung laman. Oh. Pang babae. Mas maliit lang mga tropa to. Pwede na to pang arabas nyo. Sa mga anak nyo, pang babae, pang lalaki, ah, pang babae. eight hundred eighty. Less siya ng sixty percent off.
Mga tropa, nandito pa yung Nike Jordan na Photo React oh. Hindi pa nakuha, naka sixty percent up, off na, nandito pa rin. Ayan oh, Photo React Jordan. Tingnan natin ilalim mo, ganda pa yung ilalim mga tropa oh. May tatak Jordan kaso ang presyo niyan to two thousand two hundred eighty pero less siya ng sixty percent off. Baka trip nyo katropa to, tingnan natin size. Ayan yung size oh. Kitang kita nyo mga tropa, U S size ten. Ah, naghanap ang Nike Jordan React photo dyan oh. Size ten mga tropa, naka sixty percent off na to. Goods pa ilalim, ito yung partner niya oh. Wow.
Ito tropa, tingnan natin to. Anong sapatos to? Air? Nike Air? Wow, tropa. Nike Air nga to. Pero presyo one five eighty, less siya ng sixty percent. Goods pa yung ilalim, ang ilalim nito. Tingnan natin size, baka trip yung tropang size nito. Andito pa siya, hindi pa na nakuha o naka sixty percent na.
Yun, size nine mga tropa, baka trip nito. Size nine, naka sixty percent na to. Goods pa ilalim oh.
Ito katropa, oh, Jordan no, hindi pa nakuha, naka sixty percent pa. Nandito pa, hindi pa nakuha mga tropa. Baka kayo na hinintay, goods pa ilalim oh. Yung presyo natin one five eighty. Tapos less siya ng fifty percent. Yun, nahulog mga tropa <laughs> ang isang pares. Goods pa ang tropa yung pares nito oh. Hindi natin makita ang size nito katropa. Mga, siguro mga size nito mga na size ten or nine point five. Yung mga tropa, nandito pa yung Nike Dunk High oh. Wow, baka kayo na hinintay nito mga tropa. Naka sixty percent off na, nandito pa, presyo natin one five eighty. Tapos naka sixty percent off mga tropa. Tingnan natin size sa loob. Yun lang, natanggal yung size nito. Siguro mga size nito mga tropa na nasa nine, nine point five. Grabe, ang goods pa tropa oh, hindi pa nakuha oh. Nike Dunk High. Yan mga tropa, ang ganda pa ng gilid tayo pa oh. Wow, naka sixty percent pa. Nandito pa rin. Ito mga tropa, Skechers, tingnan natin kung solid ba to. Baka trip nito, pang babae ang kulay oh. Yan presyo natin oh, six hundred eighty. Tapos less siya ng sixty percent off. Magkano mga tropa, nasa two hundred plus na lang to oh. Yan oh. Baka trip nyo mga tropa to. Tingnan natin size, baka trip nyo mga tropa ang size nito. Yun, di natin makita ang size nito. Yun lang. Sa gilid ka tropa, yun ang size natin oh. Yun, nine point five mga tropa. Skechers.
Mga tropa, dito naman tayo sa mga selected items. Pili tayo ng mga magustuhan nyo lang. Ito, katulad natin. Ito, nakita natin kagad yung Vans. Pang babae. Magkano lang to? four hundred eighty. Tapos less siya ng sixty, sixty percent off. Eh, magkano mga tropa to? Makuha mo na ng one hundred plus to Vans. Tapos hanap tayo pa. Daming papilan nito, katulad nito, Reebok oh. six hundred eighty lang siya. Kaso lang yung swelas nito, gamit na gamit na. one thousand eighty. Ito Nike. Nike Air oh. one thousand eighty. Less siya ng sixty percent off. Yun, Anta oh. Wow, Anta mga tropa, pang babae. Unisex yata to. Magkano lang, four hundred eighty lang tropa oh. Tapos naka sixty percent off. Vintage pa to, nineteen ninety-one. Tingnan natin size, baka yun lang, maliit lang. six point five.
Ito, six hundred eighty lang. Pwede na mga tropa, pangarabas nyo. Naka sixty naka sixty percent na to. Ito, tulad nito. Magkano? six hundred eighty lang. Alis siya ng sixty percent. Dami pang sulit mga tropa. Oh. Ano, pangarabas nyo.
Ito, uh, lining, oh. six hundred eighty, less yan ng sixty percent off. Ito pa, ano to? six hundred eighty mga tropa.
Pwede na pang pangarabas nyo. Ito, Reebok oh. Yun lang, gamit na gamit niya yung six hundred eighty. Ano, sixty percent off. Ito, pang ano nyo, pang pamasko nyo sa mga inaanak nyo katropa, naka sixty percent oh, Vans oh. Dami pang sulit na pang bata oh. Ano? Pang lalaki. Ito, one thousand eighty na ano to? Air, Air React Nike. Yan oh. Kaso maliit lang mga tropang size dito. Size seven oh. Naka sixty, ah, naka sixty percent na katropa to. Dami mga sulit kaso maliit lang mga tropa natira dito. Ito, eight hundred eighty lang siya oh. Kaso maliit na yung mga size nito. Yan oh. Dami sana sulit mga tropa kaso maliit lang oh. Katulad to Nike. Magkano to? one two eighty oh. Ganda nito oh. Naka sixty percent off na. Yun, six point five ang size. Kaya tropa yung mga sapatos dito. Thank you for watching. See you again. Alright.